Puntahan ko yung Landers Champions Loop, Vermosa Boulevard, di pa tapos. Ano yata sa dulo? Baka doon. Madilim pa oh. Wala pang, marami pang bakante. Ito yung sa ground floor dito sa may, ewan ko, di ko ma, ano pa. Ito yung loob ng Vermosa. Madilim pa. Di pa kasi masyado tapos. Tapos kabilang building na naman. Putol-putol yung building dito. Yung open. Ay, ito pala Landers. Landers. Yung pala Landers. Madilim-dilim pa oh. Wala pang gaanong nangupahan. Kaya madilim pa, hindi pa masyado improve. Inside the Ayala Malls Vermosa. Ano kaya itong lawak? O B P I? Aba, sila may-ari niya. First floor. First floor. Ah, dito. Ano? Madilim pa. Wala pang masyadong, ano, wala pang masyadong tenant. Sa loob na to ng mall, pero wala pang masyadong tenant to. Pero siguro nakuha na to Kings Road. Ah, veterinary, ano, veterinary care sa mga hayop. Cocktail lunch, ah, milk tea, mojito. Ah, may pintura pa. Ay, madilim pa dito. Wala pa kasing mga ano dito, tenant. Tapakin mo, amoy pintura pa oh. Amoy pintura. Dami sasakyan dito. Baka dito yun. Oh, wala pa. Hindi pa masyado tapos. Ah, dito. The morning after. Yan, open na open pa. Inside the Ayala Malls, Vermosa.
Dito yata. Robinson, ano to? Hindi yan. Robinson Appliances. Oh, Robinson Appliances, ang lawak. Yan oh, Robinson Appliances, ang lawak. Pancake House. The morning after, tapos Krispy Kreme. Tapos yan, Pancake House. Puro kainan yung nasa gitna kasi park yan eh. Wow, mga appliances sa Robinson, oh, mamahalin yan.